May mga ipapakita akong insidente. Pansinin niyo kung sino ang may kasalanan. Unang insidente, yung dilaw na sasakyan nag-encroach sa right of way nung orange na sasakyan, dahilan upang mabangga niya ito. Sinubukang umiwas ng orange na sasakyan, pero dahil mabilis ang patakbo ng dilaw na sasakyan, nahagip pa rin niya ito. At napag-alaman na yung driver ng dilaw na sasakyan ay nakainom. Pangalawang insidente, yung driver ng orange na sasakyan nakainom, kaya mabilis ang kanyang patakbo. Nag-encroach siya sa right of way nung dilaw na sasakyan. Kahit na sinubukang iwasan nung dilaw na sasakyan yung orange na sasakyan, nahagip pa rin niya ito. Dahilan upang bumaliktad at mamatay yung driver ng orange na sasakyan. Pangatlong insidente, yung dilaw na sasakyan galing sa private road, papasok siya sa isang national highway. Samantalang yung orange na sasakyan, binabagtas niya yung national highway. Sapagkat mabilis yung takbo ng driver ng dilaw na sasakyan at nakainom rin ito, nabangga niya yung likurang bahagi ng orange na sasakyan. Pang-apat na insidente, Yung orange na sasakyan, mabilis ang takbo. Nakainom yung driver nito at galing siya sa isang private road. Samantalang yung dilaw na sasakyan, binabagtas niya yung national highway. Sapagkat mabilis ang patakbo ng orange na sasakyan, direkta niyang nabangga yung dilaw na sasakyan, dahilan upang bumaliktad ito. At sa pangyayari, namatay yung driver ng orange na sasakyan. Panglimang insidente, yung dilaw na sasakyan nakaparada sa parking zone. Samantalang yung orange na sasakyan ay naglalakbay sa kaparehong direksyon base sa kanyang skid mark. Mabilis yung patakbo ng orange na sasakyan at nakainom yung driver. Dahilan upang matumbok niya yung likurang bahagi ng nakaparadang dilaw na sasakyan. At sa pangyayari, namatay yung driver ng orange na sasakyan. Sa unang insidente, ang may kasalanan ay ang driver ng dilaw na sasakyan dahil sa paglabag sa Republic Act 10856 o yung pagmamaneho ng nakainom. At maaari din siyang makasuhan ng reckless imprudence resulting in damage to property. Sa pangalawang insidente, ang may kasalanan ay ang driver ng kulay orange na sasakyan.
Ngunit kadalasan ang ginagawa ng mga investigador bilang standard operating procedure, kinakasuhan nila yung driver ng kulay dilaw na sasakyan. Sa pangatlong insidente, ang may kasalanan ay ang driver ng dilaw na sasakyan. Nilabag niya ang Republic Act 10856 at maaari din siyang makasuhan ng reckless imprudence resulting in damage to property. Sa ikaapat na insidente, ang may kasalanan ay ang driver ng kulay orange na sasakyan. Ngunit bilang standard operating procedure, ang ginagawa ng investigador, kadalasan kinakasuhan yung driver ng kulay dilaw na sasakyan. Sa ikalimang insidente, ang may kasalanan ay ang driver ng kulay orange na sasakyan. Kung gusto mo ng mas malalimang pagtalakay tungkol sa mga insidenteng nabanggit at kung paano iniimbestigahan at kinakasuhan, mag-comment lang kayo. Gagawin ko ang video na yun sa susunod. Ang pinakamadaling paraan para siguraduhin mong mapanood ito ay pindutin ang subscribe button at itap ang bell para isa ka sa mga pinakamaagang makatanggap ng notification kapag lumabas ng video. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.